Oh, maayong hapon mga kalods. Maayong hapon, maayong hapon. Naa mi diri sa Digos Dump Site. Mao ni ang basurahan sa Digos sa Arang Katsada. Nindot kayo, lantawan niyo ang palibot oh. Palibot manggahan. Oh, nindot kay kalsada ha. Nindot kay basurahan dump site sa Digos City. Mao ni ang Digos Landfill. Mao ning grupo ha ang unsa kay nga grupo ni? Ah, group two ni, group two. Mao ni ang grupo sa group two. Kaya ang group one human na mag pangahig, puli-puli ni sila diri mga kalods. Duha ka grupo ni diri sa dump site sa basurahan kay tungod sa kadaghan sa nang, nanginabuhi. Inaana na sila diri kadaghan ha ang nanginabuhi tungod sa nakita gid nila kaning panginabuhi, ah, nakapa-eskwela gid sila sila mga bata, nakapatapos. Ang uban diri nanay nakapatapos og maestra. Nanay nakahuman og engineer. Ah, daghan kay natapos mga kurso. Nanay nakapa-eskwela og nurse. Nanay nakahuman og midwife, mga kalods. Ato bang di mga kalods? Oh, mga kalods, mao ni sila mga kalodi. Kinsay commander nyo karon ning grupo ha? Ang commander nyo sa group two kay akong ipangita kay atong taga ginagmay kuan pamainit para makapamainit mo. Ang leader sa group two. Katong nakayilo mo na si kuan. Ay, hapon na. Hapon na mo duty. <laughs> Si Tatay, Tatay Luciano, hapon na na, hapon na mo duty. Ah, naupaw. Naupaw na kinahig ba? Kinahig basura pero naay kwarta. Naay grasya sa basura ha. O sige tay. Inyo hani, inyo hani. Inyo hani, pamainit ninyo.
Thank you, Buseng. Salamat.
Inyo hani, pamainit ninyo. O, pamainit ninyo, pamainit kay para makatilaw-tilaw po sa itong grasya, ato lang bahin-bahinon. O, kaway-kaway sa mga kalods, kaway-kaway. Kaway-kaway sa mga kalods. Mga kalods, kaway-kaway. Maayong hapon kanatong tanan og daghang kayong salamat ha sa Landfill Digos City. Daghang kayong salamat. Daghang salamat kanatong tanan.